Kung ihahalin tulad mo ang utak mo sa isang bagay,
Ate, pwede ba akong makatikim sa'yo?
Ungol ng ungol.
Hoy, Dad. May nakita ako doon sa messenger mo, nag-message ng babae ah. Nakahubo-hubad kayong dalawa sa loob ng hotel. Magkayakap, naka-selfie, naka-smile. Tuwang-tuwa pa yung mukha mo. Ngayon mo sabihin sa akin, hindi mo kabit yun, ha? May ebidensya na.
Hindi ko kabit yun.
Ah, bakit?
AI yun.
Kung ihahalin tulad mo ang utak mo sa isang bagay, ano ito?
Wallet ko.
Bakit? Bakit wallet?
Wala kasing laman.
Ate, pwede ba akong makatikim sa'yo?
Tapos nabuntis ako. Dapat panagutan mo ah.
Eh, bakit yung kapitbahay namin? Wala naman sinabing ganyan.
Bakit? Anong tinikman mo sa kanya?
Ulam.
Kung ang manok ay putak ng putak at ang aso ay tahol ng tahol, ano naman ang tao?
Ungol ng ungol.
Ate, napakaswerte mo pag ako ang napangasawa mo. Dahil wala akong pakialam sa pera.
Wow, gusto ko yan. Ibig sabihin sa tuwing sahod mo, bibigay mo sa akin yung pera?
Hindi. Dahil ikaw ang magtatrabaho.
Huy, kamusta takbo ng buhay mo?
Anong takbo? Eh, nakaupo lang ako maghapon.
Ang mga babae talaga ngayon, kahit marami ng problema, maaliwalas pa rin ang kanilang pagmumukha.
Wow. Salamat.
Sa filter.
Ay, ang galing! Kakatapos lang kumain, nakaupo na naman.
Eh, ano naman?
Hindi mo ba alam sa ginagawa mo yan, pwede kang magkabukol?
Bukol? Kumain lang, magkakabukol? <laughs> Kalokohan.
Ayaw mong maniwala.
Hindi ako maniniwala.
Ayan, may bukol ka na. Maghugas ka ng kinainan mo. Ayaw mong maniwala, ha?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Hoy, Dad.
Ay.
May nag-text sa'yo. Naiwan daw niya yung panty niya rito sa kwarto natin.
Ah.
Oo, si Lando eh. Lando pangalan eh.
Ah,
Eh bakit? Panty ang hinahanap.
Ano,
Lalaki ba to?
Hindi, ano, si Lando yan yung ano, yung kaibigan ko nag-abroad baka naiwan.
Ano? Ganon?
Oo.
Ah, akala ko naman nambababae ka na eh.
Hindi, hindi.
Ah, siya sige, punta muna kay paring Nestor.
Ah, bakit?
Eh, naiwan ko yung bra ko eh. Kukunin ko lang.
Oo. Ah, ano?
Hirap maging babae, akala nyo lang. Sa umaga, maglalaba kami ng damit, magtutupi ng damit, mamamalansya ng damit. Tapos sa gabi, tatanggalan kami ng damit. Sa madaling araw, wala na kaming damit. Kinanta ito.
Daddy, may tatanong ako.
No ma, stop. Alam ko na yan. Itatanong mo kung mahal pa ba kita? Ang sagot ko, oo. Mahal na mahal kita, ma. Wagas at dalisay ang pag-ibig ko sa'yo. Hindi yun matutumbasan ng kahit anong material na bagay. Ikaw at ikaw lang ang iibigin ko hanggat ako'y nabubuhay. Itatanong mo din kung may babae ako? Ang sagot ko, wala. Ayaw kong gumawa ng ikasisira ng pamilya natin na aabot sa puntong maghihiwalay tayo. Paano na ako? Di ko kayang mabuhay pag nawala ka, ma. Itatanong mo din, kapag namatay ka, mag-aasawa pa ba ako? Ang sagot ko, oo. Alam ko naman magiging masaya kapag nakita mo masaya na ako. O ano, ma? Nasagot ko ba yung mga tanong mo?
Hindi! Ala ka, apa ka OA mo, dami-dami mong sinabi.
Bakit?
Magdrama ka na dyan.
Ano ba tatanong mo?
Tatanong ko lang kung anong uulamin natin ngayong tanghali.
Alam mo, Be, mayaman sana kami kung hindi lang namatay ang lolo ko.
Wow, talaga? Ano nangyari sa lolo mo?
Namatay siya sa hirap.
Gago!